Tinalakay sa Nutrition Seminar ang kahalagahan ng papel na ginagampanan ng pagpapanatili ng wastong nutrisyon sa katawan ng mga taong may sakit na cancer habang dumaraan sa proseso ng paggagamot ng chemotherapy at radiation therapy na ginanap sa Premier Medical Center sa Cabanatuan City. Ang chemotherapy at radiation therapy ang pangkaraniwang lunas sa sakit na cancer. Kaakibat nito ay kadalasan nakakaranas ang pasyente ng pagkahilo, pagsusuka, hirap sa pagdumi, diarrhea, may sugat o tuyong labi at lalamunan, at kawalang gana sa pagkain. Ayon kay Dr. Divina Christie Redondo, head ng Medical Nutrition and Weight Management Center sa Premier Medical Center, ang kawalan ng gana sa pagkain na maaari maging sanhi ng kakulangan sa nutrisyon at sa katagalan ay pagbawas ng timbang ang pinakaiiwasan nilang mangyari sa mga pasyente.
Ang pinaka-importante sa cancer ngayon is hindi, lalo na yung during treatment, is hindi ka mag-lose ng timbang. The more na nag-lose ka ng timbang, particularly yung skeletal muscle na tinatawag natin, okay? So pag yun ang nawala, ang laking chance na ang daming mga results nitong tinatawag natin ito na pag-lose ng timbang. One is malnutrition, and then later yung tinatawag natin cancer cachexia. And we don't want that kasi yung treatment nila pwedeng maapektuhan, pwedeng ma-delay ang treatment, ma-stop ang treatment, or overall, pwede rin, yun nga, hindi maibigay yung tamang treatment because of the malnutrition secondary to weight loss.
May mga ilang bagay na dapat tandaan upang mapabuti ang kalagayan ng taong may ganitong kondisyon. Magpahinga hanggat maaari. Uminom ng mga inuming may calories tulad ng non-fat o low-fat milk at 100% fruit juice. Uminom ng anti-emetic na gamot para maibsan ang pagsusuka. Kumain ng tama sa oras upang hindi mahilo, upang maiwasan ang constipation. Kumain ng mga pagkain mayaman sa fiber. Uminom ng gamot para makontrol ang diarrhea. Upang maiwasan ang pagkahilo, pagsusuka at diarrhea, iwasang uminom habang kumakain pa, nakadaragdag ng timbang ang emotional eating. Kumain ng madalas ngunit kakaunti o sapat na pagkain lalo na kapag gutom. Isaalang-alang ang mga gusto o paboritong pagkain ng taong walang gana at maiibsan ang stress ng pagdarasal, pagbabalik tanaw, pakikipag-usap at paglayo o pag-iwas sa mga bagay na negatibo.
During treatment, we can allow it or we can allow them to eat. Like for example, ice cream, pwede naman during treatment kasi walang ganang kumain eh. Babawalin mo pa ba yan? Wala na nga kinakain, babawalin mo yan. Pero once treatment is done, natapos mo yung treatment, doon tayo magfo-focus uli doon sa healthy eating.
Bukod sa holistic treatment na ibinibigay ng Premier Medical Center sa mga may sakit na cancer, ay isa sa pinakabagong programa ngayon ng institusyon ay ang pagbibigay ng mga espesyal na pagkain para sa mga may espesyal na kondisyon na tinatawag nilang Nutriyang.
Halimbawa, katulad ng mga tinapay, nilalagyan namin ito ng mga iba-ibang mga Vegetables, meron tayong katulad ng mga sikat na malunggay bread, ano? Meron kaming iba, na nilalagay naman namin iba-ibang uri ng mga vegetables, tsaka mga high protein na palaman para na sa ganun, kahit konti lang ang makain nila, nutritious na.
Pinopromote din nila ang pagkain ng mga organikong prutas at gulay para sa mas ligtas at masustansyang pagkain.
Hahanapin po namin ang mga paraan para po maging magaan ang inyong treatment. Pasyalan niyo po kami at maaari po naming sabihin sa inyo ang lahat ng programang aming inilahad para po sa mga pasyenteng may cancer.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.